Noong Abril twenty-four at twenty-five, naglunsad ng operasyon ang Estados Unidos sa Asia-Pacific na nagbigay muli ng tensyon sa rehiyon. Sa ilalim ng operasyon na tinatawag na Freedom of Navigation Patrol, tahimik na naglayag ang U S S William P. Lawrence, isang guided missile destroyer ng U S Navy sa gitna ng Taiwan Strait. Ang layunin nila ay ipakita na bukas ang mga daang tubig na ito para sa lahat ng bansa at hindi ito basta pwedeng angkinin ng sinuman. Pero bakit nga ba kailangang itaya ng Amerika ang tensyon para lamang sa isang simpleng paglalayag? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Habang maayos ang panahon at kalmado ang dagat, ramdam ng mga sakay ng barko ang tensyon sa paligid. Hindi nagtagal, naglabas ng pahayag ang China sa pamamagitan ng kanilang Eastern Theater Command ng People's Liberation Army. Hindi ito basta paalala kundi isang babala. Agad silang nagpadala ng mga barko at fighter jets para subaybayan ang U S S Lawrence. Ipinakita pa sa Chinese media ang mga kuha mula sa drone at radar, pati mga barkong animoy anino na sumusunod sa destroyer ng Amerika. Pero kapansin-pansin, hindi nagbigay ng opisyal na reaksyon ang Estados Unidos. Walang pahayag mula sa Pentagon, walang mga tweet mula sa mga politiko o matataas na opisyal. Tahimik lang nilang itinuloy ang paglalayag ng U S S Lawrence, parang normal na operasyon lang ito. Wala rin kahit anong evasive maneuvers tulad ng pagliko o pagbilis. Parang sinasabi nilang, wala kaming ginagawang mali, kaya walang rason para magpanic. Alam mo ba, ayon sa international law, kabilang na ang kinikilala rin ng China, ang Taiwan Strait ay itinuturing na international waterway. Ibig sabihin, kahit sinong bansa ay pwedeng dumaan dito nang hindi humihingi ng permiso. At yun mismo ang pinakita ng Estados Unidos na hindi nila kailangan ng basbas ng kahit sino para gamitin ang daang tubig na ito. Pero kahit kalmado sa panlabas, alam ng lahat na delikado na ang sitwasyon. Isang maling galaw lang o halimbawa'y maling basa sa radar na masyadong malapit na fighter jet o hindi sinasadyang pag-lock ng missile system ay maaaring magdulot ng seryosong kaguluhan. Hindi biro ang tensyon at bawat miyembro ng crew mula kapitan hanggang radar operator ay alerto sa mga posibleng panganib. Hindi ito simpleng paglalayag, para itong tahimik na pahayag na nagsasabing, hindi kami matatakot, hindi kami uurong. Minsan ba, hindi ba mas nakakatakot pa nga kapag ang kalaban ay tahimik lang pero tuloy-tuloy sa ginagawa niya? Sa kabila ng bantang ipinakita ng China, hindi bumitaw ang Amerika, hindi sila nagpatinag, hindi sila lumihis ng daan.
Sa halip, pinakita nila na minsan, hindi na kailangan ng malalakas na salita o pagbabantang militar. Ang simpleng paglalayag ayon sa batas, sa kabila ng presensya ng mga barko at eroplano ng China ay sapat nang mensahe. Hindi na simpleng umiikot ang mundo sa karaniwang ikot nito. Sa bawat pag-ikot ng mundo, lalong umiigting ang tensyon sa mga rehiyon. Ang dating malayong banta, ngayon ay unti-unting lumalapit. Ang bawat kilos ng barko, ang bawat lipad ng eroplano, ang bawat pagputok ng misil, lahat ito ay may kasamang mensahe. Lahat ay bahagi ng isang mas malawak na laro ng impluensya at kapangyarihan. Sa tubig, sa himpapawid, at sa lupa, malinaw ang galaw ng magkabilang panig. Hindi na usapin kung sino ang may mas malakas na armas. Usapin na ito ng tiyaga, diskarte, at kakayahang manatiling matatag sa ilalim ng matinding presyur. Hindi sapat ang lakas dahil kailangan din ang liksi. Sa bawat oras na lumilipas, bumibigat ang hangin sa paligid. Hindi man sumasabog ang tunog ng labanan, ramdam naman ang bigat nito sa bawat galaw ng mga tropa. Habang ang mga leader ay nagpapalitan ng mga pahayag sa media, ang tunay na labanan ay nangyayari sa mga lugar na hindi nakikita ng karamihan. Sa ilalim ng dagat, sa ibabaw ng ulap, sa mga radar screen at sa mga encrypted na komunikasyon. Ang bawat hakbang ay sinusukat at ang bawat desisyon ay tinataya. Hindi maitatanggi na ang Indo-Pacific ay naging isang larangan ng pag-aagawan. Hindi na sapat ang maging neutral. Hindi na sapat ang manood mula sa gilid. Sa mundong ito, kung hindi ka kikilos, ikaw ang mauuna. At sa likod ng lahat ng ito, naroon ang simpleng katotohanan na isang pagkakamali lang, isang maling interpretasyon ay sapat na para magliyab ang isang apoy na matagal nang iniiwasan. Hindi dahil gusto nila ng digmaan, kundi dahil sa ganitong tensyon, ang isang maliit na pagkakamali ay maaaring humila ng lahat sa hindi na mapipigilang banggaan. Kaya't sa bawat paglalayag ng destroyer, sa bawat pagsabog ng live fire drill, at sa bawat bantay ng mga satellite sa kalangitan, naroon ang parehong layunin na ihanda ang sarili sa anumang maaaring dumating. Hindi upang manguna sa gulo, kundi upang siguraduhin kung darating man ang unos, ay handa silang salubungin ito. Ayon sa kasunduan ng United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS, ang Taiwan Strait ay itinuturing na international waters. Ibig sabihin, malaya dapat itong madaanan ng lahat ng barko, kabilang ang mga barkong militar. Ngunit, sa kabila nito, iginiit ng China na bahagi raw ng kanilang internal sea ang lugar na ito. Hindi ba't nakakagulat na pinipilit nilang baguhin ang mga umiiral na batas?
Bilang tugon, tuloy-tuloy ang Estados Unidos sa pagpapadala ng kanilang mga barko tulad ng U S S William P. Lawrence sa Taiwan Strait. Sa bawat pagdaan nila, ipinapakita nila na hindi nila kinikilala ang eksklusibong pag-aangkin ng China sa lugar. Hindi lang ito simpleng paglalayag, kundi isang matibay na pahayag ng kanilang paninindigan para sa kalayaan sa dagat. Hindi nila hinahayaan na gawing normal ang pag-angkin ng Beijing. Samantala, hindi rin nagpahuli ang China sa pagpapakita ng kanilang lakas. Matapos ang transit ng mga barko ng U S Navy, agad silang naglabas ng mga larawan at video ng kanilang warships at fighter jets. Sa mga state media nila, pinapalabas nilang sila ang tunay na may kontrol sa rehiyon. Ginagamit nila ang mga salitang provocation, illegal intrusion at destabilization para bigyan ng ibang kulay ang kilos ng Estados Unidos. Kung iisipin, hindi ba ito isang sinadya at planadong propaganda para ipakita sa mundo na sila ang biktima? Hindi rin basta nagpapadala ang Amerika. Para sa kanila, ang bawat pagdaan sa Taiwan Strait ay isang stress test. Tinitingnan nila kung hanggang saan ang kayang gawin ng China kapag hinarap sila ng direkta. Sa bawat hakbang ng U S Navy, sinusukat nila ang bilis ng reaksyon ng Beijing, pati na rin kung gaano kabilis magpadala ng kanilang puwersa. Ang ganitong klase ng tensyon, kahit walang putok ng baril o sabog ng bomba, ay isang mas delikadong laban ng diskarte. Habang tumatagal, nagiging mas karaniwan na ang mataas na alerto, surveillance at reconnaissance sa rehiyon. Isang maling galaw lang gaya ng maling basa sa radar o aksidenteng paglock sa missile system ay pwedeng magdulot ng hindi inaasahang gulo. Dahil dito, lalong humihigpit ang sitwasyon sa Indo-Pacific. Hindi na lang ito basta laban tungkol sa batas ng karagatan. Isa na itong labanan ng political will at determinasyon kung sino ang magtatakda ng mga bagong patakaran sa mga darating na taon. Habang ang mga barko ay patuloy na naglalayag, ang mga eroplano ay nagbabantay sa himpapawid at ang mga satellite ay nagmamasid mula sa kalangitan. Lahat ay handang-handa na, hindi para agad sumabak sa digmaan, kundi upang siguraduhin na kapag dumating ang oras ng tunay na pagsubok, ay alam na nila ang bawat galaw at diskarte sa laban ng kapangyarihan. Sa gitna ng patuloy na tensyon sa Indo-Pacific, kitang-kita natin kung gaano kaimportante ang bawat kilos ng malalaking bansa tulad ng Estados Unidos at China. Hindi lang ito simpleng usapin ng teritoryo, kundi labanan na rin ng impluensya at kapangyarihan. Sa bawat galaw nila, mas lumalabo ang posibilidad ng diplomatikong ayos. Kayo, sa tingin ninyo, hanggang kailan kaya magtatagal ang tensyong ito bago tuluyang sumiklab ang mas malalang labanan? Ibahagi niyo ang iyong opinyon sa comment section down below at huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang updates.